Kami na nagbayad ng cash, kami pa yung humahabol sa developer to give what is due us. Hard-earned money yan.
Yan ang dismayadong hinaing ni Mister Junjun Villaseñor nang dumulog sa A C C I S Party List Action Center. Ang kanyang inilapit, ang bahay at lupa sa Calamba, Laguna na fully paid na binili ng kanyang kapatid na O F W noong pang two thousand six sa developer na Excelsis Land Incorporated. Sa kabila raw kasi ng pagbabayad ng buo, inabot pa ng labing limang taon bago tuluyang na i-turn over sa kanila ang property. Pero ang kanilang kasiyahan noong twenty twenty-one napalitan ng galit dahil imbes na matirhan na ang bahay at lupa, nadiskubre nilang walang linya ng tubig ang bahay. Gustuhin man daw nilang pakabitan ang nabiling property, hindi nila magawa. Wala kasi silang titulo na hawak at hindi rin ito maibigay pa ng developer.
Imagine ho, mental torture po sa isang O F W na mag-i-invest ka, magpapakawala ka, hard-earned money. Humingi na din ako ng mga receipts sa kanila para maituloy na namin yung pagbabayad ng amilyar. Kasi nga, di ba, nagkaroon po ng pandemic. So, lahat yan kailangan i-comply. Pero up to now, parang ako ho yung humahabol pa sa developer instead na sila yung may after, after sales service sa amin.
Nang sadyain naman ng A C C I S Action Center at Erwin Tulfo Action Team ang opisina ng Excelsis Land Incorporated sa Ortigas, Pasig City, napag-alaman na nagsara na ang kumpanya. Pero sa tulong ng Homeowners Association ng Madison South Subdivision, kung saan nakabili ng property ang pamilya Villaseñor, na-contact ang may bahay ng presidente ng Excelsis Land Incorporated. Agad naman kaming nakipag-ugnayan sa Department of Human Settlements and Urban Development na ipinatawag naman ang parehong panig.
Masyado nang matagal na panahon ang dumaan. Dapat po yan, ang karapatan niya kung ano ang nakalagay na sasaad sa kanilang contract to sell. Karam- kadalasan dyan, in two years or in three years, dapat na i-deliver na. Kami rin po ay mag-i-impose ng penalty and sanction doon, sa, doon po sa developer.
Pangako naman ng abogado ng Excelsis Land Incorporated, papaspasan na ang titulo ng biniling bahay at lupa ng pamilya Villaseñor.
The company is as actually asking, uh, consider maybe less than five or four, uh, six months para ma-process, not later than December twenty twenty-three, ayan, may year, twenty twenty-three, to to deliver the title to the buyer, no, ni by uh, title ni Joseph Jude Villaseñor.
Makalipas ang isang linggo nitong August eighteen, tuluyan na ring naibigay ang titulo ng bahay at lupa sa pamilya Villaseñor. At ang bahay na seventeen years nang nabayaran pero hindi matirhan, ni-renovate na rin ng developer para maaari na agad malipatan ng pamilya.
Sa panahon ngayon, bihira yung ganitong very personal ang tulong, yung mararamdaman talaga ng tao. At itong tulong na to, tumatanim talaga to. Kaya salamat at ganito yung inyong advocacy, nakakatulong kayo sa mga naagrabyado at inaapi. Maraming salamat po, una po sa Diyos at kayo po na naging instrumento. Uh, A C T C I S Party List, Congressman Erwin Tulfo. Salamat po.
Huwag ho kayo magpasalamat, sir. Karapatan ho ninyo yan. Pera ho ninyo, pawis ho ninyo yan. Nararapat lamang na ibigay ho sa inyo. Kung mayroon ho kayo mga kahalintulad na problema, pasyal po kayo dito sa amin. Okay.